Good morning, guys.
Guys.
For this vlog, guys. So mamaligya tawag ko aning Amo ang suka ba, among negosyo.
Suka.
No mo mapuka ni nga kabaha man. Kay lisura.
Eh, mga mi kuan.
No, ato na mo gikuan dire sa amo adapit ba kay daga man balay dire. Sunod na pud ani ato na pud ni og kuan. Mga highway ana ba kay kuan pa man napiki pa man kay budget ba. Nga wa pa man kayo mga order order ana ba. Nga, bali 2 days pa biya po ni namong gikuan baligya.
Ngo, gasugod mig 2 days pa.
Oh. Pero lami na kay siya murag nagsini.
Pistol.
<laughs> Tawa mo lugar dire, guys, oh. No. Ani pa na. Tawa oh na. Tawa na ano. Lamion kaayo.
Murag si <laughs>
Murag sini. Oh. Kanang manok ko.
Biatong do, sabi, kitang do kaput.
Tubig. Sitoy.
Si Papa sitoy gadalag iro, di nalok ng iro.
Manok dito dito, yung manok.
Liwat ni sitoy.
Ah, abot gyud dito oh. Silang pa na ni dito pod ba ito.
Basta sa inyo no?
Ah, dili ka boss. Taas naman to dito kay nabi third floor daw mong balay.
Naglok.
Oh, baha oh.
Ang tao.
Los balay oh.
Tay.
Art. Oh, suka ba, suka. 50 ra, 50. Oo. Kada kay ni oh, ginama rin ni namo.
Sukas lubi.
Sa lubi. Okay. Ingon na ang viewers nga pagkuan mo ana kay kamure wala.
Wala, isuroy din na dito kay kanto dito.
Nanay ni order ani kuan duha ka karton niya kay mo na lang ni bilin.
May pod. May pod ng sales to.
Yang, mata na yang. Ay, ay, yang.
Trabaho. Oh. Kwinta rayo.
Ha?
Kwinta.
May buntag tol.
Lami na ni kayo yo tawa. Palit gito Chirwin na ni Ron mo.
Pero?
Oh.
Muna balay nila ni Papa Jack.
Nay kuan dili halang. Ayaw kay mabuak. Oh, kani ni halang ni. Guys, so among i-display diri sa amoa dapit kay para mahalin ni siya ba makakita ning tawa ni. Magbutang po ta og kuan pod kaning iyang price ba 50 oh. Pero 40 ra man siya, dili double 50. Kaya ana ra na to. Ana ra. Try na to og kuan ning uban suroy didto ba. Ah, English to ah.
Ah, try. <laughs>
Kung nahalina na noon mig bali kuan ka buok. Duha.
Dere oh, doa dere.
Halina mig duha diri ron. Kay pagtilaw nila, yummy man daw.
Nalimot mo sila silang ngalan.
Oh, yummy. So mo nang nigana po migbutang ron. Ah, asa man ka ana?
Hmm.
Yummy. Yummy daw. Yummy. Sulay na to nigsuroy dito. Ato pilian ra kaning naay sili.
Halang-halang na ning naisili kay pila kabuki butang ni.
50 ra. 50 ra mga ka-Eagles.
<laughs>
Mga for to this video. Kari ato dalon. Kari. Yung tawa oh, lahi na siya. Basing nakaingon mo nga parehas na lahi ni siya oh. Kani siya maayo ni kay nani mga kuan
Hmm.
Leng.
gipangbutang.
Herbal.
Neng, palit ka neng.
Herbal. Dugot. Ay dugot.
Uncle, palit me. Suka.
May dugot. Oh. Pinta ra.
Hindi na yung vlogger yun ko.
Hmm. Muna si Uncle.
Hindi na boy.
Suka, suka.
Hmm.
Ay, ko na pa
Na may suka dito? What you his suka. Suka ni Mr. Smile.
<laughs>
50 ra. 50 na na oh. Palitan na may tulo dito ron. Suka.
Suka.
50 basta ganang ang palit. Ewa kay suka. Bay, ginang pa do.
Hmm.
Man, suka! 50!
<laughs> Suka te.
Kaya lang. Pinakurat.
Og pinakurog. Pinakurat og pinakurog.
Eh, nay sili.
Tarong nga boy, dali.
Kare pinakurat re.
Unsaon pag sales talk, boy?
Pinakurat. Dayong suka nga halang sili dili ni pinakurat. Lami kay na. Ana pa. Sulay na magsoroy diri nang.
Sing.
50.
40?
50.
50.
Na naman ko ni mga pang
Oh, gwapo.
Dagan na.
Muni uyo ang gwapo kana.
Nang.
Muni ang batang gwapo pod. Dili sa Tagay.
Tagay.
Kaning suka ni Jack Boy among tagayon. Goy. Wala.
Suka niya eh. To, labi.
Dong, suka dong.
Mga katong mga lupit-lupit, nga na baka na makuha ko ninyo ba? No, pinakurat, ha? Dili si G 50. 50 dagan man ni kuha na mo god. Lami kay ninyo, si Moton ra nimo ano. Limot ka sa
Nay, silya na kulikot bay.
Ha? Naa. To, tawa oh. Tanawa sa oh. No. Sa kuan padaan, color padaan.
Palit sa niya.
Ya. Ha?
Palit sa kuha pa ikuan to.
Oo, nara man dito pod. To dito gi-display gali namo tong uban kay para makakita ang tawo.
Tol. Si Uncle man ito. Ibig si Manong.
Pinakurat, suka mo diya. 50 ra. Lahat. Ato tindahan. 13.
13 mil.
Pero 20.
20 20.
Suka day. Suka palit mo suka day. 50 ra pinakurat mo do. Na may suka. Suka. Yawa po na ko.
Kailangan mo giro.
Yawa na ko kay kag burakmag.
No!
Ate, suka ah, oy. Dalagan, suka ya.
Suka! Da, gi-vlog ta mo. Doon sa kanong.
Alay ko. Wa may kwarta, Jack Boy. Sama si ito maglanak, Jack Boy.
Aga! Tulog man. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting.
Dili ra.
Eh, thank you.